Adventures.
Adventures and more.
Lo, lo, lo. Lo, lo, yan, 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 yan.
Hala, ang lalaki oh. Ang lalaki oh.
Ba't kaya hindi pa nila inaani, no? Aanihin yan bago maglamig.
Ayan oh. O kasi pag naulan na yan, matabang na yan.
Ay!
Ayan oh, kunin niyo na.
Oo.
Abot, abot ba?
Ay, dami.
Abot eh.
Hindi maabot.
Hindi abot, hindi abot.
Yung nahuhulog na yun, yun ang ginagawa nila ano, binigas.
Ay, sorry.
Hindi maaabot.
Ay, uy! Sino nakuha?
Sino yun, oy?
Uy, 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 huwag nyo naman anuhin.
Hindi ba bawal? Oy, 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 tama na, tama na, tama na.
Tama na, guys. Baka, guys, baka maano tayo, guys.
Tama na, oh, baka mamaya mana tayo.
Tama na.
Hoy, baka may camera dyan. Uwi na, uwi.
Walang ingay, uy.
Tama na, tama na, guys. Ang ingay pa naman natin.
Nalalaglag lang, oh.
Ang ingay pa naman natin.
Ingay mo, loko-loko.
Si Kuni, oh. Ayun, ito dapat.
Share.
Baka may lason yan. Ala, baka mamaya may pumano yan.
Natawa din ang driver.
Hugasan niyo muna yan, oh.
Hugasan niyo mga. Pero pag ganyan, wala na yun, ano, wala na yung spray kasi ay, ano na, nahulog. Wala na yun.
Oo, meron pala.
Sa spray lang sila pag uh, namulaklak.
Hmm, nagsisi pa siya.
Wala na yan, wala na yan sa ano, ah, wala na yan.
Tapos may camera dun. May bahay, oh.
Hindi, bibili na lang tayo. Oo.
Nagkain ka agad, oh. Oo, matamis ang ganyan kasi maliit na pula.
Matamis yan. Matamis yan. Crispy siya.
Oo, oo.
May ano sila dyan, may panahon silang ani. Ayan na, oh.
Hot shit.
Wala nang bahay dito.
Hot shit na kasi nakalagay. Eh, five minutes sabi eh. Eh, baka ito na nga. Malay ko, hindi ako nakapunta dito.
Ingay.
Five minutes sabi.
<laughs> Wala. Parang natubig ang mga palaka, oy.
Hindi niyo kasi binigyan ng plastic. Mamaya ready yung plastic.
Ang ganda ng bulaklak. Ay, kiwi, oh.
Kasi sobra na dapat.
Kiwi.
Ay, oh, kiwi, oh, kiwi, oh.
Hilaw pa. Hilaw pa.
Kiwi.
Daming prutas dito.
Ah, napagod na ba?
Daming prutas.
Dapat i-pick, eh, ano na nila, i-harvest nila.
Yan mo maganda yun. Idikit mo nga.
Sa kanila kasi wala na yung pagkakita. Wala, oo. Pamigay na lang nila sa
Ayun! Grapes. Grapes yan, oh, grapes.
Kuhaan ang plate number.
Hindi pwede dito mabilis. Ganito lang talaga.
Kulong ako isang araw. Sabi ko sa inyo, wala nang bahay.
Ayan, apple, oh. Ayan, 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 oh. Nanilaw na yung dahon, oh. Ayan, apple, oh.
La, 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 badeng, badeng, amo, go.
Ang dami, oh.
Later, later.
Sana may sininggit tayo. Dito ako sa may bintana, baka nga ano.
Grabe. Grabe, ikot kita day. Kailangan mabalik tayo ka.
Ayun, dami oh.
Kasi matraffic mamaya sobra doon sa Tuning. Doon ang pinaka-traffic palagi sa
Pag ano, pag papunta, matagal. Pero pag pabalik, mabilis na.
Oh, Pagpabalik pa daw, kasi alam na natin.
Ay, paakyat pa. Dapat pala nilagay ko sa live.
Itukan manok nga raw, di ba?
Oh my God. Hala, ang ta ang taas pala oh.
Wala nang apple dito. Wala nang apple dito.
Ayan, doon tayo nang galing sa baba. Oh my God.
Namumulaklak yung mga apple. Akala namin, mga ordinaryong bulaklak lang. Pinagpipitas namin yung bulaklak. Tapos nung nasa bus na kami, pinipitas yung mga bulaklak ng apple. Maganda kasi pag uh, namulaklak sila. Ang ganda.
Akala namin halaman siya.
Oo, di ba nakakita sa amin? Tapos bali-bali yung mga sanga. Oh, namin.
Pinagbabali namin.
Hindi maabot.
Akala namin bulaklak.
Mga ignorante. <laughs> Ay, ano yan? Plum yan.
Alam ko kasi yon kasi may plantation yung nanay ko doon sa may Duma, malapit sa Tanore.
Mm.
Makita namin yan pag dinadala kami doon.
Idikit mo nga, idikit mo.
Kaya alam ko yun.
Mahulog ka.
Oo.
Idikit mo, din nahulog tayo.
Hulog yung bukas.
Wala yun.
Hulog yung bukas.
Ito, yan oh.
Eto, oh, ang dami, oh. Ayan, oh. Pero may bahay dito.
Mamaya pabalik. Oh, ganda.
Pero may bahay dito.
Hmm.
Ang dami, oh, talaga.
Dami oh.
Pabalik, pabalik.
Ah,
Yun! Oh, hindi, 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 hindi na pwede kasi ano talaga yung oh, baka itong bahay na ito may kamera yan.
ang dami. Inaalagaan. Kita mo kinakamera niyo. Ayan, oh, ayan, oh.
Oo, may kamera yan.
Ayun, dami oh.
Baka huwag kayo mag-ano nako.
Walang tao, oh.
Ano ito? Diyan nila nilalagay yung ano.
Aanihin nila yan.
Yaman naman nila, no, may ganyan mga bahay.
Biruin mo ang, ang apple nilalagay sa ref. All the year uh, na, na ano nila makip nila. Mahirap na.
Nila, nila, nilalagay siguro
Ayan.
Hindi. Ref yung bahay, parang ref.
Ayun, ang dami oh.
Alam ko kasi na Tapos hinihintay nila, nalampasan na natin, babalik na naman tayo doon.
Ala, ang dami.
Kasi yung ano,
Ang dami.
walang rueda doon. Nagsiikot lang kami sa Ah! Ewan ko ngayon kung ayos na yun. Ay, ayun yung mga bahay na nagbabantay.
Ayan, kiwi oh. Daming kiwi oh.
Saan? Kiwi ba yan?
Ayun, kiwi. Wag naman.
Ay, may tubig! Patubig!
May mais.
May bahay, oh. Ayan, bahay, oh.
Ayun, kiwi yan ah. Ayan oh, kiwi yan. Ang daming bunga oh.
May bahay yan. Aanihin yan bago maglamig.
Kung nandito si nanay, kuhaan ko talaga siya.
May bahay din pala dito. Pailan-ilan.
Ganda ng bahay.
May bahay na. Oh, ito, may bago dito ng ano, oh.
May bahay pa naman ah.
Ayan, oh.
Uy, ang ganda ng bahay oh.
Bago lang ito, oh.
Ito
Ay, bago lang yan.
Oh.
Wala pa yan nung ano.
Ganda no?
Apple, oh! Ang dami, oh!
<laughs>
Tapos may sarili kang kalsada.
Oh, may snow oh.
Ang ganda, no?
Ganyan ang
Oo.
Bago.
Ayun yung kalsada.
Bago yan ang ganda.
Mayroon kasi dito daw nga picking, picking ano, yung prutas. Yung kung ma- kung ilan ang makuha mo, yung kiluho nila.
Magkano lang
Pwede, pwede ka makakain doon sa puno. Oo. Tapos yung yung kinukuha mo, eh ano mo, pakilo.
Kinuha nila yun ang bayaran mo.
Oo, bayaran mo.
Oo.
Saan yun?
Lol.
Sa ano yata sa hindi sa ba, ba Hadat, sa Hadat daw.
Hadat naman doon. Magkakadikit naman ng hadat dito.
Hadat.
Yung hadat doon, yung ibang hadat
Hadat, layo naman ng hadat.
Layo na to eh.
ay L G B. Iba.
Nadaanan natin yung hadat.
Iba yun ang Hadat.
Nadaanan natin.
Eh, ang hadat, L G B, may, pero may L G B, yung hadat lang doon yun yun.
Babala. Sa babala yun.
Babawan yun.
Oh, grabe naman yung hadat.
Nakalayo na. Ikot-ikot pa.
Parang na yung hangin. May buhay.
Ganda ng bahay.
Maganda ng mga ano.
Bahay, oh. Ganda talaga ang
Snow dito eh.
Mga bakasyonista Oo.
Parang nag-ano kami.
Oo.
Yung salubong kami ng parang ganyan lang.
Bangga ano yung mga tao, sobra-sobra na ang pera.
Layo, wala talaga bahay. May mga bahay ng
Eh, mag-ano sila dito, pang sobrang sabi nila. Ilang tao dito pang sobra lang
Wala dito nagyelo yan, oh. Lahat yan, ah, snow yan.
Di ba ba tayo dito may, may mga grapes, oh. Wala naman tao.
Ay, bumaba ka na, lumundag ka.
<laughs> Hindi, ngayon lang ako na nag-iimot tapos ginamit ko.
Oh, buhay. Buhay na buhay. Ah.
May linggo kasi.
Kasi kailangan imulat-mulat mo yung mata mo para makita mo yung ganda, oh, di ba?
Uy, may mga orchid siya na.
Sige, mamula tayo mamaya.
Wala naman ako eh. Eh, paano ko yung mag, ano, ano doon sa bahay?
Ang ganda ng mga ano, oh.
Papagiw na ako.
Yan.
Stop, stop muna ako pineapple.
Tao na pwede. Pwede na kasi walang tao.
May
Tatagal na. Ayun, ayun, oh. Ayun siya, oh. Ayun, oh. Sintilyas, ayun, ayun.
Ayun pa.
Ayun, ayun sa dulo, ayan, oh.
Ayun na. Ay, ito na pala tayo, malapit na.
Ayan na pala eh.
Ayan na, oh. Ito na tayo.
Oh my God.
Aakyat tayo doon.
Oh my God.
Aakyat pa. Ayan na nga akyatin natin, yun, yun.
Eh kung ano dito, winter, hindi talaga pwede.
Hindi ka nagdala?
Pag malaki, di pwede.
Grabe pala ang ikot-ikot natin, no?
Ayun na yung baba na dinaanan natin sa baba, oh.
Oh my God. Kaka, ay, hindi ito maakyat tong gas na. Hindi ito maakyat.
Pwedeng kumain doon. Walang ban.
Pwedeng kumain doon sa baba. Marami kasing pumupunta dyan, nag-ano sila, nag-hiking.
Uy, may damit pa, oh.
Mga hikers ang mga umakyat dito. Ayan, oh, tingnan mo, oh. Tingnan mo yung pinanggalingan natin. Ayun, doon, doon. Ayun.
Dito na ba tayo? Ay, hindi na kasi yung hindi na kasya yung kalsada.
Shuy, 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 ay, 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 ay. Shuy, shuy, shuy.
Mayroon naman. Wag grabe ka.
Hindi, oh, doon sa likod.
Hindi na kasya yung ano, yung sasakyan.
Ayan ang mahirap dito.
May swimming pool po doon.
May harang na.
Swimming pool ka dyan.
Ayun! Si ate talaga pula.
Parang green na green naman, tapos walang bahay.
Oh.
Diyan, oh, ganda sana doon sa unahan ka, tapos mabidyohan mo.
Walang Naubos na siguro sa mga dumadaan.
Kaya nga
Ano?
Bahay, oh.
Mm.
Silence. May tao na.
Doon mismo ang part niya, dito mismo sa harapan niya, sa baba niya.
Araw may chair pa.
Ano ba yan?
Hindi tayo dito. Hindi sa kasi nagkakausap ko sa labas na dyan.
Dito. Oo nga.
Driver, the drive siya din eh.
Dito na ba? Di pa. Doon mismo mismo ano. Hindi, meron doon.